Kabayan. Kagabi tumawag to sa akin, umiiyak. But first, time check muna tayo. twelve thirty A M So, twelve thirty na ng madaling araw, pupuntahan natin si Kabayan dito sa airport. Kasi humihingi ng tulong. Dahil kagabi, tumawag siya, umiiyak nga. At kailangan daw ng mag-a-assist sa kanya dito sa airport kasi it's biglaan siyang pinauwi ng amo niya. Actually, it's mga ganitong oras, tulog na si Kuya dyan. But yet, andito ako. Pupuntahan natin si Kabayan. Tutulungan natin. Para may nakita na ako na kumakaway.
Hello po sa mga subscriber ni Kuya. Ayan, ako na yung bagong tutulungan ni Kuya.
<laughs>
Ano kuya, kala ko hindi na ako makakauwi kasi ayaw nila akong pauwiin hanggang di dumarating yung kapalitan ko.
Oo.
Ang may kasalanan din kuya, yung kapwa kong Pinoy.
Oo.
Nagsinungaling siya na babalik siya, balik ako ng next month.
Oo.
Tapos hindi na siya bumalik.
Hindi ka binalikan?
Oo, tapos yung init ng ulo ng amo ko, sa akin napunta.
Sa'yo nabunton.
Pati yung, kasi syempre nagbigay yung amo ko sa kanya ng pera, binibili lang siya ng kung ano-ano.
Ah. Uh, ibig sabihin, mabait din amo mo.
Mabait naman siya kuya. Ang problema, sinira ng kapwa mo, kapwa kong Pinay.
Yung tiwala. So ngayon, pati ikaw na, eh, napagbuntungan ka.
Oo. Sa akin napunta ang galit. Kahit gusto ko na umuwi. Oo, kahit gusto ko na umuwi, wala akong magawa.
Oo.
Tapos sabi ko nga kuya, ang hirap ma may alaa yung, hindi ako nag-alaga ng bata eh. Luto linis ako, luto linis, car wash. Tapos nung umuwi, <clears throat> tapos nung um yes po, wala, two car.
Oh, talaga? Sipin mo nagka-car wash siya. Oo. <laughs> Dalawa sa...
Sa, sa isang linggo, tatlong beses mo dapat linisan at dapat sobrang linis, makintab. Simula nung umalis siya, yun na yung pinaka-suffer ko.
Ah, talaga?
Oo, o kaya kasi yung mga bata nananakit. Nag, marami akong pasa kuya, oh. Dami kong mga pasa sa mga bata.
Oo.
Nananakit yung mga bata.
So ngayon, tapos dahil doon, pinagbintangan ka na...
Ta oh, tayo doon kuya. Tapos in one day, siguro three months bago matapos yung kontrata ko, nagsumbong yung mga bata ng afternoon sa nanay nila na sinasaktan ko sila in playground.
Oo. Oo.
Kuya, we have six C C T V.
Oo.
Paano ko sila sasaktan, di ba? Hindi naman ako ganun tao.
Oo.
Tapos, dumating yung amo ko, nagwala. Tumawag ng pulis.
Oo.
Kuya, in, in that time, nawala, para akong, nawala sa utak ko. Sabi ko, ba't ganun? Ako yung tumutulong sa mga kapwa ko O F W na sinasaktan, inihingi ko ng tulong sa embassy.
Tulong, oo.
Pero yung point na ako yung may mangyari na pala sa disposition ko na ganito, wala palang tutulong.
Mm.
Sabi ko, Lord, alam ko di mo ko pababayaan.
Amen. Oo.
Sabi ko, alam mo, alam ko hindi mo ko pababayaan. Alam ko na ito na yung gusto ko umuwing buhay. Hindi ako nagpunta dito na Na makukulong ako kasi wala akong kasalanan.
Oo.
Ano nun, kuya?
But,
Hindi ko alam nun ang ano mo, vlog mo. Sabi ko, Diyos ko, Lord.
uh, pa, saan mo ako na-contact?
Nakontak kita dun sa, nag-follow ko sa Facebook mo.
Okay.
Sabi ko, sabi ko, sigo, tapos pinapanood ko lahat ng mga videos mo na mga tinutulungan mong Pinay. Tapos sabi ko, God, kung ito man yung tutulong sa akin ngayon, may malaking problema ako, itatry ko. At alam mo, kuya, hindi ko in-expect na sasagutin mo yung tawag ko. In that night, anong oras yun? It's one o'clock.
Yeah.
That night, I don't expect, kuya, na sasagutin mo yung tawag ko.
But, okay.
Kasi ang akala ko, namimili ka ng tao.
Uh,
But uh, proud ako kasi ito nga, nandito ako na may malaking problema, pinalitan yung ticket ko, kuripot ng amo ko, twenty-five lang.
uh, but, do you believe na hindi ito incident, hindi ito aksidente?
Nangako sila, tapos di naman nila tinupad. Hmm. No.
Kasi sa totoo lang, bihira na ako sumagot ng tawag late at night.
Yes, kuya. It's one o'clock.
So, sa mga suki ko, sa mga kababayan natin here in Kuwait, bihira ako sumasagot ng tawag, lalo na pagdating ng eleven ng gabi onwards, hindi na ako talaga sumasagot kasi oras na ng pahinga ko yon. But tulad nga na sinabi ni Jessie, it's pasado one A M, sinagot ko yung tawag niya.
Umiiyak na ako nun, kuya. Kasi wala, nawala na ako eh.
<laughs> Ayan, umiiyak siya.
Nawala na ako sa, sa isip ko.
Umiiyak, yeah, umiiyak siya noon nung tumawag siya sa akin.
Na.
Nagre-raise up siya ng nararamdaman niya about sa sitwasyon niya. But then, nabanggit niya nga, it's, nag-pray siya sa Panginoon na, Lord, use someone in my life na tutulong sa akin. And
Sobra, kuya. Sobra, sobrang blessed.
so,
Sobrang blessed. Hindi po ako nagsisisi talaga na nag-try akong kumontak sa'yo, kuya. Kasi alam ko na, sabi nga nila, kuya, nung nag-pray ako, may tutulong at may tutulong sa'yo. In God's will.
so it's, ano yun, uh, guidance siya ng Panginoon sa'yo, sa akin. So, it's maaaring ginamit ako ng Panginoon para sa buhay mo. So, mag-iingat ka sa pag-uwi mo, ha?
Thank you, kuya. Thank you.
Mag-iingat ka sa pag-uwi mo.
<laughs> Thank you, kuya.
So, ito yung extra luggage ni Kabayan na ipapadala na natin sa Pilipinas. So, doon sa istorya ni Kabayan na narinig natin, malinaw na hindi ganun kadali ang buhay ng isang O F W. Kaya doon sa mga pamilya natin sa Pilipinas, yung mga pamilya ng mga O F W na nandiyan sa Pilipinas, hindi po ganun kadali ang buhay ng isang O F W. Kaya yung pinapadala sa inyong pera, it's pag-ingatan nyo, isipin nyo, Kung let's say for example, it's yung five hundred pesos na gagastusin nyo kung saan man. Gagamitin nyo sa palasing-lasing o kung saan nyo man gagamitin yung perang pinapadala sa inyo. Isipin nyo bago nyo natanggap yung amount na yan, kung gaano kahirap ang pinagdaanan ng pamilya nyo sa abroad. Meron dyan talaga iba, it's talaga nasa sitwasyong hindi maganda. But they are still keep on doing it para sa inyo, para sa pamilya nila. Kaya, ayan, sa only a message na mga um, pamilya ng O F W na nandiyan sa Pilipinas, kamustahin nyo ng taos-puso yung pamilya nyo dito sa abroad. Hindi yung kakamustahin nyo lang sila pagka panahon na ng sahod.